Hello mga ka-wonder. Oh, tingnan nyo kung anong mga ginagawa namin paggabi na. Oh, di ba? Sana all kanya-kanyang cellphone. Sana all kumakain sa higaan. Bukas anak, puno na naman tayo ng langgam dyan sa higaan.
Uy, bunso, ba't kami? Ka doon sa upuan, bunso.
Oh. Kasi mga ka-wonder, lalabas tayo.
Ito, oh, malaglag.
Alam ko napanood nyo na to. Nakita nyo na siya kasi <laughs> naunahan ako kasi nagpa-relax muna ako kanina. Saan na yun? Oh, di ba? Si Banji.
Opo.
Ang bago nating kasama na dito sa mansyon ng Wonder Family.
Opo.
O, di ba? Anong oras na, Banji?
Ay, hindi ko po alam ate.
nineteen fifty-eight. Ano yun?
Seven.
seven. O, mag eight.
Opo.
O, hindi pa siya tapos magtrabaho. <laughs> Kanina pa siya. O, pawis na pawis na siya.
Oh.
O, yan yung lagi kong sinasabi na huwag magpatuyo ng pawis sa katawan.
Ang baho ko na. No.
Kasi, mga ka-wonder, alam nyo nung kabataan ko, masipag ako. Lagi akong, ano, parang basa lagi yung ano ko. Lalo na pag naglalaba ako, ano, Banji.
Oo.
Yung buong katawan ko basa.
Mm.
Ay, pagkatapos ng paglalaba ko, yung buong katawan ko talaga basa. Ganun ako.
Mm.
Ngayon mga ka-wonder, kasi may edad na tayo, ang inaano ko, laging sumasakit yung balakang ko.
Opo.
Ayan o, lagi ko pa siyang sinasabihan, kanina ko pa sinasabihan na tuyuan na ng pawis. <laughs> O diba, sana all masipag, si Banji.
Opo.
Mga ka-wonder, siya yung ano natin, siya yung papalit kay Marites Vlog. O, di ba? <laughs> Yung kusina natin na magulo, o malinis na. <laughs> Maghapon siyang kumilos.
Opo.
Anong oras na, Banji? Magpahinga ka na.
Opo, ate.
O. Ano, nagpapagod shot siya sa atin. <laughs> Sana nga lang, sana lang, Banji, magtuloy-tuloy yan na. Hindi lang pagod shot sa isang araw.
Opo, ate.
<laughs>
Opo, ate.
Asan yung ano dito? Black kanina? Saan ko na ilagay yun?
Dito po.
Ayan, itabi mo lang din yun kasi gagamitin ko bukas. Ayun, Banji, pagkata...
Bye.
Tapos ang mayong kawander, pawis na pawis siya. Tapos mamaya maliligo na ako. Dapat maligamgam ang pangligo mo. Magpainit ka ng tubig. Kasi ano siya, gabi na, maghapon kang napagod ka maghapon, tapos maliligo ka ng malamig. Naku, yan sinasabi ko sa inyo. Maka makinig kayo sa mga gaya kong matatanda na.
May Efficascent ako, ate.
<laughs> Charot! Ah?
May Efficascent.
Oo, iba pa rin pag maligamgam. Dapat maligamgam, magpainit ka ng tubig mo, be. Tapos saka ka maligo. Ay, mga ka-wonder, representing Banji Buding.
Opo, ate.
Ay, ano yun? Banji talaga yung pangalan mo?
Opo, ate.
Ah, taga ano siya mga ka-wonder, Sudipen, La Union.
Ibanchidin.
Ayan mga ka-wonder, soon, uh, titignan namin ang Sudipen, La Union. Magkikita-kita-kits tayo dyan kasi magkakaroon dyan ng Sabon Station Philippines. Ah, di ba? Tignan natin yung area. <laughs> Mapupunta tayo sa lugar ni Banji. Ayan mga ka-wonder, oh, di ba? Nakilala nyo na siya. Ang papalit kay Marites Vlog.
Ayan, busy-busy tayo kasi may ginagawa tayo dun sa store natin. <laughs> Ay, mga ka-wonder. Ilang araw nang sumasakit yung ulo ko, kaya ilang araw na akong, ilang araw na akong hindi nakapunta sa tindahan natin, be.
Mag one week na yata.
Mag one week na, parang wala pa rin ako sa mood maglabas-labas. <laughs> Parang feeling ko ano, sumasakit lagi yung ulo ko, ka-wonder. Parang, pero unti-unti ko lang natatanggap talaga na si Ate Endang is namahinga na, kinuha na ni Lord. Pero ganun talaga, kailangan natin tanggapin kahit masakit. Ayan, unti-unti nating tatanggapin. Ayan mga ka-wonder, abangan nyo pa ang mga pangyayari dito at malapit nang magbabalik ang mga prank ni Wonder Mommy nyo. Ayan, maraming maraming salamat and Merry Christmas to all!